Isang truck na may lula na daang-daang sako ng semento humambalang sa apat na lane ng EDSA. Trapiko sa lugar, labis na naantala. Si Bel Custodio sa detalye.
Ito ang eksena sa EDSA Tramo northbound sa Pasay, bandang alas 10 kagabi. Halos mga motorsiklo na lang ang nakakasingit sa daan matapos humarang ang isang truck sa apat na lane ng kalsada. 2 oras sa dulot ng traffic sa EDSA ang nakahambalang 10-wheeler cargo truck. Magde-deliver lang sana sa isang hardware sa Pasay ang truck nang biglang maputol ang suporta nito sa ilalim.
Kumuha po ako ng buwelo para makadiretso. Ngayon, pagka nakadiretso na po ako, eh pagkatapos ko po ng pakanan, eh bigla pong lumagabog. Bali na bali po yung ano niya, yung pinakang bugi. 24 tons ang bigat ng ano, kasama yung truck.
Ilang sako?
Ano pong laman nun? Semento po.
Tinanggal muna ang kalahati sa dala nitong 600 sako ng semento para ilipat sa rumespondeng truck. Ito ay para gumaan at makaandar ang humambalang 10-wheeler.
Hingi po ang pasensya sa mga naabala ko. Kasi talagang hindi ko naman kagustuhan po na masira, maputol yung bugi.
Pinagmulta ng 2,000 piso ang truck driver dahil sa traffic violations. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.